Sa makabagong panahon kung kailan unti-unti nang nababasag ang mga lumang paniniwala tungkol sa gender roles at tradisyonal na relasyon, isang viral na sandali ang gumulat at humanga sa publiko. Ang proposal ng kilalang vlogger at social media influencer na si Zeinab Harake sa kanyang fiancé na si Bobby Ray Parks Junior, isang sikat na basketball player. Isang buwan matapos siyang alukin ng kasal ni Ray, siya naman ang lumuhod at nag-alay ng singsing sa kanyang minamahal. Maraming netizens ang napawaw at napasana all sa nasabing kaganapan. Hindi lamang dahil sa kabaligtaran nitong gawi sa tradisyonal na panliligaw at engagement, kundi dahil sa ipinakita nitong matapang at bukas na pagpapahayag ng pag-ibig mula sa isang babae sa lalaking kanyang mahal. Sa kanyang pag-guest sa talk show na Fast Talk with Boy Abunda nitong ikalabing pito ng Hunyo, inilahad ni Zeinab ang mas malalim na dahilan kung bakit niya naisipang mag-propose kay Bobby Ray. Hindi raw ito isang simpleng paandar lamang o gimmick para pag-usapan sa social media. Sa halip, isa itong sinserong hakbang mula sa kanyang puso, isang simbolikong paraan ng pagpapakita ng pagkakapantay at pagmamahalan sa pagitan nila ni Bobby Ray. "Kasi di ba binigyan niya ako ng singsing, so kapag nasa Pilipinas ako, ako ang may singsing tapos siya, sa Japan, wala siyang singsing," paliwanag ni Zeinab. Hindi raw niya maatim na siya lamang ang may suot na palatandaan ng kanilang engagement. Kaya naisip niyang gumawa ng paraan upang maparamdam kay Ray na pantay sila sa relasyong kanilang pinapanday. Dagdag pa niya, sabi ko, "Perfect to sa Nagoya. And he's transferring to Osaka, so before siya mag-transfer sa Osaka, talagang pinili ko na, okay, luluhuran din kita." Hindi simpleng destinasyon lang ang Nagoya, Japan para sa dalawa. Ayon kay Zeinab, dito nagsimula ang mas malalim nilang koneksyon bilang magkasintahan. Doon daw nila unang naramdaman ang mas malapit na ugnayan at mas matibay na damdamin para sa isa't isa. Kaya naman, nang malaman niyang lilipat na si Bobby Ray sa Osaka, napagdesisyunan niyang gawing mas espesyal ang kanilang huling sandali sa Nagoya sa pamamagitan ng isang makabagbag damdaming proposal. Hindi lang ito para sa litrato o content. Isa itong tunay na pagpapakita ng commitment at malasakit. Ang mga larawan ng nasabing proposal ay makikitang ini-upload ni Zeinab sa kanyang Instagram page kung saan makikita ang kanyang pagyuko at pag-abot ng singsing kay Ray habang kapwa sila nakangiti at emosyonal sa sandaling iyon. Aminado si Zeinab na sa simula ay tila katuwaan lang ang kanyang planong proposal. Isang cute na idea para ipakita ang kanilang pagmamahalan at maging creative sa kanilang relationship. Ngunit habang lumilipas ang mga araw at lumalalim ang kanyang pagmamahal kay Ray, napagtanto niyang may mas malalim na kahulugan ang kanyang hakbang. "Na-realize ko tama lang din ang ginawa ko para may suot din ang kanyang partner na singsing at para malaman ng madlang people na engaged na ito sa kanya," anya.
Sa mundong madalas inuuna ang panlabas na validation, pinakita ni Zeinab na ang pinakaimportanteng bahagi ng relasyon ay ang respeto at pagkakapantay-pantay. Hindi kailangang palaging lalaki ang magtanong ng "Will you marry me?" Sapagkat sa tunay na pag-ibig, may kalayaan ang bawat isa na ipakita kung gaano kahalaga ang taong kanilang minamahal. Nang tanungin si Bobby Ray kung ano ang naramdaman niya sa hindi inaasahang proposal, simple ngunit puno ng emosyon ang kanyang sagot. "I was actually surprised, pero natuwa rin naman ako." Hindi na bago sa kanilang relasyon ang pagkakaroon ng mga nakakagulat ngunit sweet na moments, kaya naman ang hakbang ni Zeinab ay nakita rin ni Bobby Ray bilang tanda ng pagiging bukas at masigasig ni Zeinab sa kanilang pagmamahalan. Ang reaksyong ito ni Bobby Ray ay lalo pang nagpatibay sa imahe niya bilang isang lalaking hindi maramdamin sa mga makabagong paraan ng pagpapakita ng damdamin. Isa siyang open-minded na partner na marunong magpahalaga sa mga simpleng gestures na may dalang malaking kahulugan. Isa sa mga pinaka-nakaka-curious na bahagi ng kanilang panayam ay nang tanungin ni Boy Abunda kung paano nila nalaman na sila na ang the one para sa isa't isa. Maraming magkasintahan ang nangangarap na maramdaman ang ganitong certainty sa isang relasyon, kaya't ang kanilang sagot ay naging inspirasyon para sa marami. Ayon kay Bobby Ray, ang ikinabilib niya kay Zeinab ay ang pagiging totoo nito sa sarili at higit sa lahat, ang tapat at matinding pagmamahal nito sa kanyang pamilya. "As in, sobrang deep niya and yung love niya sa family was there and she stood out amongst the crowd," wika ni Bobby Ray. Hindi raw lang ang ganda ni Zeinab ang pumukaw sa kanya, kundi ang kabuuan ng pagkatao nito. Isang babaeng may paninindigan, may malasakit, at may tunay na puso. Si Zeinab naman, sa kabilang banda, ay inilahad na ang pagiging makadiyos ni Bobby Ray at ang pagbabagong idinulot nito sa kanyang pananaw sa buhay ang nagpatunay sa kanya na ito na ang lalaking gusto niyang makasama habang buhay. "Hindi yung pagbabagong makakasama sa akin, pagbabagong makakatulong sa amin ng mga bata and at the same time, para sa amin sa future," anya. Isa sa pinakamalaking dahilan kung bakit sobrang minahal ni Zeinab si Bobby Ray ay ang pagiging bukas-pusong tatay nito sa kanyang mga anak, lalo na kay Lucas, ang bunsong anak ni Zeinab. Hindi naging hadlang kay Ray ang pagiging single mom ni Zeinab. Bagkus, mas minahal niya ang buong package, kabilang na ang mga pangbahagi ng buhay nito. Ayon kay Zeinab, "Sobrang grabe, mahal na mahal siya ng mga bata. Parang mas mahal siya ng mga bata ngayon kesa sa akin." Napakabigat na pahayag iyon para sa isang ina. Isang indikasyon na hindi lang basta boyfriend si Bobby Ray, kundi isa ng tunay na ama sa puso ng kanyang mga anak. Isa siyang haligi ng tahanan na hindi man kadugo ng mga bata ay minahal at itinuring na sariling pamilya. Ang hakbang ni Zeinab na mag-propose kay Ray ay hindi lamang isang makasaysayang sandali sa kanilang relasyon. Isa rin itong mabisang pahayag laban sa gender stereotypes na matagal nang namamayani sa ating lipunan.
Sa paningin ng marami, ang panliligaw, pag-propose at maging ang paninindigan ay responsibilidad ng lalaki. Ngunit sa panahong ito, mas maraming kababaihan na ang tumitindig at nagpapakita ng kanilang sariling bersyon ng pagmamahal. Hindi dahil kailangan nilang gawin, kundi dahil gusto nilang ipadama ang kanilang nararamdaman sa paraang alam nilang totoo at wasto. Ang ginawa ni Zeinab ay isang simpleng paalala na sa relasyon, walang dapat na itinatakdang tamang paraan basta't ito ay mula sa puso at may respeto sa isa't isa. Mula sa simpleng kwento ng isang babaeng nag-propose sa kanyang fiancé, naging isa itong source of inspiration para sa maraming kabataan, lalo na sa mga kababaihang takot na ipakita ang kanilang nararamdaman. Pinakita ni Zeinab na hindi kailangang matakot sa sasabihin ng iba, sa mga maling paniniwala, o sa mga stereotype. Pinatunayan din ng kanilang kwento na hindi hadlang ang pagkakaroon ng anak o ng masalimuot na nakaraan upang makahanap ng taong tunay na magmamahal sa iyo at sa iyong pamilya. Habang papalapit na ang kanilang kasal, mas lalong tumitibay ang pundasyon ng pagmamahalan nina Zeinab at Bobby Ray. Sa bawat hakbang, pinapakita nila na ang pag-ibig ay hindi lamang tungkol sa mga romantic gestures, kundi sa maliliit na bagay na nagpapakita ng respeto, pagtanggap, at tunay na malasakit. Ang kanilang kwento ay patunay na sa makabagong panahon, ang tunay na pag-ibig ay hindi na batay sa mga lumang panuntunan kundi sa katotohanang kayo ay pantay, marunong makinig at handang magsakripisyo para sa isa't isa.